Yung tanong ko sa'yo, kasi parang nakikita ko yon everywhere I went before, no, na isang game plan ng C P P ay pasukin ang mga embassies at kaibiganin. Tama?
Hmm. Ano, to the point na they were able to put people who are not, maybe, hindi ko ma-confirm, pero nung kabataan nila, nung later part ay part pa rin sila ng C P P, N P A, N D F, naging POLO, Philippine Overseas Labor Officer o Labor Attaché. Yung iba naging uh, consular officers. Yes, correct ka. Yung iba naging embassy staff. Nung kabataan nila, C P P, N P A, N D F sila. Yung iba, kahit matanda na sila, C P P, N P A, N D F pa sila. Like itong si Librado uh, dito sa U S.
Tumanda na eh. Ganun pa din.
Yeah.
Oh.
Yeah, dalawa yun ma'am, si Librado, tsaka may isa pa yan na dito rin sa U S dineploy, kasabwat nila yon. And then they have uh, mga consul general na nakakausap nila.
Yeah.
Pero karamihan dyan, ma'am, na mga lugar na tinitira nila na maka-infiltrate sila, nahirapan na sila nung panahon ni Pangulong Duterte dahil nandun yung N T F L C A C, nandun tayo, yung Middle East. Paborito nilang i-infiltrate, napakalaki kasi ng Filipino migrant workers diyan, mga dalawang milyon. Napakaraming problema dyan, ma'am. Araw-araw may problema talaga dyan. At kung hindi matino ang Philippine Foreign Mission dyan, magiging sanhi ng recruitment talaga upang ma-agitate ang mga tao. Sa U S ngayon, yan din ang problema. Maraming mga problema sa migration, immigration documentation na ang pumapapel, migrante, Bayan U S A at I L P S, International League of People's Struggle, tsaka yung grupong Damayan. Same pattern that they did in U N, sa Europe, sa Netherlands. Kaya nung tinanong mo ko kanina, what will it take para maputol ito? Dalawa, ma'am. May effort sa Pilipinas. May effort with the Department of Foreign Affairs. Kaya sabi ko, genius talaga si Pangulong Duterte. Nakita niya kaagad ang kabutihan at advantage kung whole of government rather ng whole of A F P approach.
Yeah.
Kasi dapat may Department of Foreign Affairs dito man na nakikialam. Labor Department, O W A. Ang naalala ko, ma'am, we go together to orient these agencies. Remember that? At pati, pati sa pagpunta niyo sa Europe, sa U N, sa U S, dinala niyo dito ang mga kabataang katutubong uh, pinalipin at uh, pinagsamantalahan ng C P P, N P A, N D F.
Yes.
Now, your effort, ma'am, is paying off. Kaya nabuo itong grupo nila Ma'am Banji Legaspi, yung Patriotic Filipinos.
Yeah.
Because of your journey here, na kayo nagbukas dito na ito palang totoong nangyayari sa Pilipinas. Even some U S officials na inabot ninyo. Ang nakakalungkot lang, ma'am, naputol ito lahat.
Yeah.
Nawala ito lahat.
And, and Eric, no, so that was, that's my point also. It's hard enough If you have a very good president.
Hmm.
At it's hard enough with the entire government going together with the Filipino people, whole of nation approach, it's hard enough. Ang hirap, it's very challenging to end itong C P P na ito.
Hmm.
What more with a president that colludes with the C P P, N P A, N D F? So, I think yung sagot doon is for us to hold the line, di ba?
Agree.
Kasi nga tayo naman ang gobyerno din eh. It will not depend on him, it will depend on us.
Tama.
Tama ba, Eric, or am I dreaming?
Yeah, you're correct. The people must be part of this. You remember, Mama, uh, yung word ni Pangulong Duterte, good governance, is the real purpose why ELCAC was created.
Yeah.
Dahil sabi mo nga, matagal na hindi nagsilbi ng tama ang gobyerno. Kaya napapasukan ng C P P, N P A, N D F ang mga komunidad ng katutubo, tribo, magsasaka, magbubukid, mga sakada, lahat yan. Sapagkat pinabayaan sila ng gobyerno, worse, inaabuso sila ng mga nasa gobyerno, lalo na ng mga kurakot na congressman, gobernador, mayor, at walang pakialam ang mga gobyerno tungkol dyan sa matagal na panahon. Kaya nga sabi mo, good governance ang naging footnote ni Pangulong Duterte before pirmahan ang Executive Order seventy, creating the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ikaw na rin ang sumagot, ma'am, sa punto na anong kulang maliban sa whole of government approach, ang holding the line of the people, ang whole of nation approach. Yan din ang nawala.
So,
Yan din ang nawala, Ma'am Lorraine. Naalala mo, we go to schools, we go to churches, uh, church leaders. We even talk to Benny Abante, to Alan Peter Cayetano, the leaders of Congress.
yeah.
We even go to C H E D <laughs> para discuss lang ito mga bagay because we want to go into stakeholders, mga school administrators, et cetera.
Yeah.
We even went to U P sa administration nila para discuss ito, ang mga nangyayaring recruitment.
Herbosa. Yeah. You had that.
Yeah, correct. To Barbosa, these are matters na hindi na nangyayari. These are things na hindi na ipinatupad ni Marcos Junior sapagkat wala siyang interest. Worse, pinayagan niya na gamitin ni Martin Romualdez dahil nakikinabang siya ang C P P, N P A, N D F. Kaya sila namamayagpag. At kung tanungin mo ako, Ma'am Lorraine, dito sa U S, no effort at all about that.
Yeah.
Even in Europe and in Canada. Alam mo ba, Ma'am Lorraine, na nang pumunta ako ng Canada, yung picture natin, ipinaskill sa pader. Picture mo, picture ko, picture ni General Parlade. Tapos nakalagay, sponsor of murder Duterte. Eric Celis, Lorraine Badoy, uh, papanagutin, singilin. Same in Toronto, same in New York. So, sa maliit ang bilang nila, numero, subalit nakakalangoy sila sa iba't ibang network, including sa Parliament ng Canada, which, Ma'am Lorraine, napakadelikado. Bigyan mo ng isa, dalawang taon ito, mamamayagpag muli ang international work na ito, including ang dyan sa problema natin sa Pilipinas, na walang pakialam ang Philippine Foreign Mission right now.
But you know what, Eric, no? On a hopeful note, I have to tell something, no?
Mm.
Diyan ako believe sa Pilipino because um, sa'yo ko narinig yan eh. Sa'yo, kana Noel, kana Maricar, uh, consistently, ang sinasabi ninyo, it's the people.
Mm, mm.
Diba?
Ah.
The people, a people united ang tao. So, I have come to really admire the Filipino people kasi nga, nami-measure ko kasi, nami-measure ko ng maayos. Nung nagsimula tayo sa L C A C noon, halos tayo lang yung nagsasalita tapos bawat kahit syllable, dadakmain ka talaga ng C P P, di ba?
Mm.
Pero ngayon hindi na ako nagsasalita masyado because it is the Filipino people that are speaking out. And then, and this is what, what I, I really, really admire the Filipino people. Talagang uh, maliwanag sa inyo kung ano yung gagawin natin. At ito yung sinasabi namin dito na, na a people united will never be defeated. So tapusin na natin ang salot na ito and it will depend on us.
Yes.
I think we have to wrap up na yata, Eric, no?
Mm-hmm.
We're wrapping up.
Yeah, to, before we wrap up, tanungin ko sa iyo to. So, i-line up natin, Ma'am Lorraine, we will try to contact tomorrow or mamaya <clears throat> yung nag-post na si Mara, Deputy Chief for Membership, ha?
Yeah. Yeah.
Ibig sabihin recruitment ang work niya. And then, nagrereklamo siya na na-rape siya sa loob ng Kabataan Party. At hindi namin ito ginawa ni Ma'am Lorraine.
Mm. Mm.
Ipinadala sa amin ang mga post. Tiningnan namin, nandun nga naka-public post. Itong kay Mara, Mara Cara, no? Uh, parang binaliktad niya lang, ma'am, ang Kabataang Makabayan, K, Cara, M, Mara. So mukhang alias name niya yan, pero mukhang totoo naman ang kwento. Ma'am, naalala mo, you forwarded to me a message or ako ba? Yung Gabriela Youth na naging staff ng Gabriela na ang naghahasa sa kanya ay taga-Gabriela Youth din na lalaki na staff sa Congress.
Yeah.
Naalala mo yon? Yan. Na taga-U P. At nagreklamo din ang Sasamasa, yung Stand Up U P, na same case of abuse na kaya natalo ang Samasa dahil sa sex scandal. And si Renato Baba Reyes na <laughs> so, mukhang may pattern nga ng ganitong mga hindi na i-report na pang-aabuso, hindi lamang sa N P A na nangyayari, kundi dito rin.
Tourism. Yeah.
Oh, ma'am, as a mother, at napaka-passionate mo pagdating sa pag-abuso sa kabataan, pagre-recruit sa kabataan na ginagawang N P A at namamatay ng murang edad at hindi nakikita ang kinabukasan ng pamilya nila at ng ating bayan. Paano mo tinitingnan itong panunumbalik ng urban operations. Mabuti na lang kahit papano ang N T F L C A C na mga naging kaibigan natin ay may mga naninindigan pa rin. At nandyan pa rin sila Noel, sina Mariket, Amihan, sina Charlie, sina Dada, marami pa rin, ma'am. Hindi lang ganon sila ka-vocal pagdating dito sa pakikipagsabwatan ng C P P, N P A, N D F at ni Marcos Romualdez. Your take on that doon sa hugot ni Attorney Bosantog na bakit siya holding the line doon sa naranasan niya sa Surigao, Ma'am Lorraine?
Ano, there are so many reasons why we're still here, no? Ba't natin ipinaglalaban? And parang for me, um, yung pag-abuso, lalo na yung, ano, lalo na yung sa mga bata, uh, mga anak natin. Kasi, I don't know, parang pag tumingin ka kasi ng kabataan, no, parang dyan mo talaga nakikita yung pag-asa ng bayan, no? Pag-asa, pati yung, yung sibol ba na yung mga pangarap nila, you want it to happen. I also believe that that is our gift to the world, no? Our dreams, and when you make it happen, and I find it unforgivable what the C P P, N P A, N D F has done to our children, the kind of grief and sufferings that they have caused.
Yeah.
Even with you, you experienced it, di ba? You were so young.
Mm-hmm.
Up until you had children, that your own family, di ba, apektado talaga, and so many other families, no?
Yeah. Mm.
And I want it to end. I want it to end because my greatest joy is my family, no? So, um, and also yung as a, as a mother, as a woman, no, as a human being, and having experienced also yung sexual harassment, it's horrifying to, it's horrifying to have to revisit the experiences of our children, not just women, but also men, no, na nare-rape.
Mm. Mm. Yeah.
Ano yun, common yan sa C P P, and yet, as Gabriela spoken up, Gabriela has not spoken up against the, the rape of our children in the C P P, N P A, N D F.
Yeah. Agree.
Why? Because Gabriela is C P P, N P A, N D F at nagkukunyari lang na nagkukunyari lang na itong napaka-noble na advocacy, na advocacy ay kanya ding advokasya para lang maloko yung mga anak natin na sumali sa kanila.
Tama.
Pero actually, mga anak, wala silang pakialam dyan, wala silang pakialam na mas naprotektahan kayo or kung maghahasa kayo, wala silang pakialam. Ang pakialam lang ni Arlene Brosas ay ma-recruit kayo. At yung, yung Gabriela na yan, si Sarah Elago.
Yun.
Top recruiters yung mga yan. No, wala silang pakialam kung maghahasa kayo.
Agree.
Wala. Kung hindi, sana nagsalita na sila.
Mm.
Kaso hindi sila nagsasalita against Renato Baba Reyes na nag-sexual opportunism, no?
Mm.
Ginamit yung pwesto niya para magkaroon siya ng relasyon sa isang napakabatang babae.
Mm.
Di ba?
Yeah.
Ginamit ang pwesto niya.
Tama.
At saka yung panggagahasa ng mga nagsasalita, sila Shay, sila, sila Red, lahat sila nagsalita, no? Tungkol sa paggahasa, walang salita.
Mm.
Pero dito niyo makikita ang pamantayan kung totoo ba nagsasabi ng totoo ang Gabriela at ang C P P, N P A, N D F Fronts na may pakialam sila, yung Kabataan Party List, may pakialam daw sila sa kabataan, pero tahimik na tahimik sa panggagahasa ng mga kabataan nating mga anak, no?
Mm.
Dito mo makikita. So, it's very horrifying and very traumatizing to have to listen to this.
Yeah.
And, and, and for me, for me, our children are sacred. This is sacred ground.
Yeah.
And we have to really protect our children.
Yeah.
Make this salot stop. Stop it already.
Mm.
Kasi ano, aabot tayo ng ilang dekada?
Mm.
Hindi. Alam na natin kung paano. Hindi madali. Pero pag tayo nagkakaisa, mat-, matitigil na natin ito. Hindi lilipad ang Pilipinas. Kinuwento lang ni Eric ngayon yung international operations, yung panlulumpo ng Pilipinas sa international arena.
Mm.
Hindi lang dito sa bayan natin, kung hindi all over the world. Binaboy ang Pilipinas ng komunistang ito, na teroristang grupong ito.
Yes.
So tayo'y magsama-sama. Ang Pilipinas hindi magiging Japan na napaka-beautiful country. Ang Pilipinas hindi magiging katulad ng New York, ng Canada.
Mm.
Hindi. Kasi habang nandyan ang mga salot, na mga surot, mga ipis na yan, hindi lilipad ang Pilipinas.
Yeah.
Magkaisa tayo.
Well said. Well said.